Yummy ba, bebe?
Yummy daw.
Mm-mm.
Sabi mo daw yummy.
Sabi mo yummy?
Ha? Oh, hawakan mo yung tissue mo, oh.
Mm, yummy.
Oh, sigurado ko.
Wala, lumubog naman na yung ice cream niya.
Hayaan mo siya.
Dinidilaan na lang niya.
Hindi naman niya kakainin pa rin.
<laughs> Nag-melt na doon sa may kamay niya.
Ah.
Ang kabila. Punasan mo yung sa may apa. Sa side. Lagyan mo na lang kaya ng tissue.
Oo, parang hindi ka madumihan. Magde-dirty ka na naman. Oh, hawakan ko.
Baka makain naman niya yung tissue. May ice cream daw sa may apa.
<laughs> Matalino talaga ang bata kay. Ayan na.
Hindi mo na magugulangan.
Ice cream.
Mm.
Di ba ang una nito sa Cabanatuan?
Oo, Cabanatuan.
Mata.
Tapos nagkaroon ng ganito sa Flores.
Sa Lupao. Mm-mm.
Meron na rin sa Lupao?
Matagal na yung ano doon, puno doon, di ba?
Basta-basta nakikipaghalubilo sa mga ibang tao.
Sa Pangasinan, marami nga na nga din eh. Kasi nung pumunta kaming Calasiao, na,
Ginagawa ng dito.
Isa lang ganito sa Kasi may filming ay.
Senior high po kasi kami, ah, same school po kami, pero yun nga po.